So okay no, napaka useful ng hagdanan na ginawa ko. So ito malapit nang natapos yung pagbubuhos namin, mga 5 sako na lang yung kulang dito. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga kaidol, nakita nyo to. Tapos ko nang nagawa itong ladder or hagdanan. So as of now, itong hagdanan na to ay pwede na itong daanan. So sa last na mga vlogs ko is nasabi ko sa inyo na gumawa muna ako ng hagdanan o ladder papuntang itaas para during bubuhusan ko na yung itaas is may pagdadaanan na tayo papuntang itaas.
So ngayon ay nagmi-mix na kami ng semento para bubuhusan na namin yung itaas.
So okay no, napaka gamit yung ladder na ginawa ko. So before ko ito plinoringan or binuhusan yung two stories ng aking bahay is ginawa ko muna yung hagdanan. So napakalaki yung gamit ng hagdanan na ginawa ko. Kasi dito dadaan yung mga taong magbubuhos. Kapag hindi ko ito ginawa ng hagdanan, so saan dadaan yung mga kasamahan natin na maghakot ng semento. So pupunta tayo sa taas. So okay no, napaka useful ng hagdanan na ginawa ko. So ito malapit nang natapos yung pagbubuhos namin, mga 5 sako na lang yung kulang dito. So sa pamamagitan ng hagdanan na ito is yung flooringanan namin ay madali lang natapos. So kitang kita nyo, tapos na naming na flooringan.